Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, July one, twenty twenty-four, Lunes na ikalabintatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Amos, chapter two, verses six to ten and verses thirteen to sixteen. Ito ang sabi ng Panginoon. Nagkasalang paulit-ulit ang mga taga-Israel. Sila'y tiyak na parurusahan ko, sapagkat dahil sa suhol, pinarusahan nila ang mga walang sala at ipinagbiling alipin ang di makabayad kahit sa halaga ng isang pares na sandalyas. Niyuyurakan nila ang mga walang kaya at ipinagtutulakan ang mahihirap. Nakikipagtalik ang mag-ama sa iisang babaeng nagbibili ng aliw, ano pat nalalapastangan ang aking banal na pangalan. Hinihiga nila sa tabi ng alinmang dambana ang balabal na sangla ng isang may utang. Sa templo ng kanilang Diyos ay nagiinuman sila ng alak na binili ng salaping inagaw sa mga dukha. Nagawa pa nila ito sa akin matapos kong lipulin ang mga Amoreo, mga taong sintatangkad ng punong sedro at sintitigas ng punong ensina na pinuksa kong lahat alang-alang sa kanila. Inilabas ko kayo mula sa Ehipto, pinatnubayan sa ilang sa loob ng apat na pung taon at ibinigay sa inyo ang lupain ng mga Amoreo. Kaya pahihirapan ko kayo gaya ng kariton na di makalalakad sa bigat ng dala. Hindi makatatakas ang matutuling tumakbo, manghihina pati ang matitipuno at di maliligtas ng mga kawal, maging ang kanilang sarili. Walang tatamaan ang mga manunudla, di makaliligtas ang matuling tumakbo at di rin makatatakas ang mga nakakabayo. Ang pinakamatapang na mandirigma ay hubad na tatakas sa araw na iyon. Ang Panginoon ang nagsabi nito. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At habang naghihintay po ako sa aking kausap ngayong araw na ito, ay minabuti ko po na magnilay na muna at gumawa nitong aking uh, pagninilay para sa ating pong unang pagbasa sa araw na ito, kung saan ay atin pong sinisimulan din, no, na basahin ang mga pahayag ayon kay Propeta Amos. At dito, kung mababasa po natin mabuti at kung ulitin po natin, medyo masasabi natin sa wika natin na Garapal o karumal-dumal ang mga pinaggagawa nito mga taga-Israel o ng mga Israelita noong panahong ito nang isulat ito, no? Dahil hindi talaga katanggap-tanggap sa, sa mata ng Diyos, no? Uh, bagamat sa mata ng mga tao nagiging normal ang ganitong gawain, pero pinapaalala dito na hindi ito katanggap-tanggap sa paningin ng Diyos at hindi niya ito palalampasin. Kaya may nakahandang parusa para sa mga gumagawa ng mga imoralidad, gumagawa ng mga kalokohan, no? At hindi ito makaliligtas sa ating pong Panginoon. Pero ngayon po, no, kung pagnilayan natin mabuti, ito ay nangyari noong noon pa, no, sa lumang tipan, no, na aklat ng Biblia. At nakakalungkot isipin na magpasanggang ngayon ay meron pa mga gumagawa ng ganitong mga karumal-dumal na uh, gawain, no, mga imoralidad. Yung pang, pang-aapi, panloloko sa kapwa, yan isang uri ng imoralidad na gawain. Uh, talagang maganda na mapagnilayan natin kung ano nga ba ang nangyayari sa atin. Tayo ba ay uh, bumabalik na naman sa dati, sa nakalipas, dahil nakalimutan na natin ang kasaysayan, nakalimutan na naman natin ang mga kwento kung paano, ang, ang kadalasan natin na ibabalik kasi yung mga pagkakamali na ginagawa ng tao noon at nakakalimutan natin yung kung paanong, kung paano inililigtas ng Diyos at kung gaano kabuti ang Diyos na sa kabila ng pagtataksil ng mga tao ay patuloy pa rin siya na uh, nagmamahal. No? Pero siyempre, no, sabi nga, makakatikim po talaga ng uh, parusa mula sa Diyos itong mga taong ito. No? Sabi nga, yung uh, nang-aapi ng kapwa, no? Yung, yung mga alipin ipinagbibili sa napakamurang halaga, yung mga tao ginagawang bagay o inaari at ito ay pagbibili nila sa napakamurang, yung kapag pala, no, kapag inaalisan mo ng dangal o dignidad ang isang tao, yan po ay isang immoral, immoral na gawain at hindi po yan palalampasin ng Diyos. So, madalas po ngayon, marami tayong mga tao, hindi man natin mapangalanan, pero sa paningin natin, marami mga tao pa rin ang ganitong uh, mag-isip, kung ganito umabuso o mga abuso ng kapwa, yung mga mahihirap, mahirap na, aabusuhin pa, sasamantalahin pa. Uh, pero no, maganda rin mapagnilayan kung tayo ay merong bahagi, no, sa mga ganitong gawain. Akala natin wala, pero sa pagluluklok natin ng mga uh, nanunungkulan sa pamahalaan, ng mga umaabuso, eh, may bahagi din tayo na, na ginampanan kung bakit nagkakaroon ng mga pang-aabuso sa ating lipunan, na maging marahil mo, maging sa ating simbahan. Kaya sana po, no, mas maging mapanuri din tayo sa atin po mga sinasang-ayunan, no, dahil hindi lahat po ng, ng ginagawa natin na o maraming gumagawa ay gagawin o nagiging tama na, no? Kasi kapag mali, kahit uh, kung sino man, no, kung gaano karami ang gumagawa, hindi po yan kahit kailan, pag balibaliktarin mo yan, hindi yan magiging mabuti at hindi yan kanais-nais sa paningin ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.